June 30 SALN, naka-disclose at least yung QJJ Embroidery Center at yung Corn, sorry, yung Conhork Summer Real Estate Group. Pero yung amended SALN nyo, nasabi nyo inamend July 30, submitted dated July 1, wala na po yung QJJ Embroidery, wala na rin yung Conhork Summer. So pakipaliwanag din bakit ganon.
Opo, Madam Chair. Madam Chairman, pato-double check ko na po ngayon sa council po at sa accountant po. At within the day po, magbibigay po ako ng sagot po doon sa question niyo po.
So bago lang yung mga tanong ko tungkol sa tatlong SALN ninyo. Nabanggit nyo kanina, Mayor, na 17 years old kayo unang pinapirma ng tatay nyo ng cheque. Menor de edad pa po, bakit po kayo pinapapirma ng cheque noon?
Your Honor, gusto po ako turuan po ng tatay ko mag-manage po ng negosyo.
Okay, just noting na ang menor de edad hindi po pinapayagang pumirma ng cheque. Kung kaya nga that's behind reforms like yung sa SK Reform and Empowerment Law.
Opo.
Anyway, yes, Mayor?
Opo.
Meron pa kayong gustong isagot dyan?
Your Honor, I might be wrong doon sa 17, pero baka mga 18 or 19 years old. Pero nangyari po yun sa akin, sa pagkakatanda ko po is 17 po. So kung may ano, baka mali lang po ako sa edad po, Your Honor.
Okay, noted, Mayor. Ngayon, yung mga tanong ko po sa inyong mga isinumiteng SALN. So, meron po kaming kopya dito na SALN as of June 30. Ito po ay SALN na version na, ay, salamat po, Sen Jinggoy. Yung June 30, 2022, sorry, 2022 SALN nyo, pinadala ng inyong counsel. Meron din po akong July 1, 2022, isang araw lang ang pagitan, padala naman ninyo, Mayor. And then of course, meron akong kopya dito. Meron kaming kopya nung SALN as of 2023, June 30, 2023, bilang bahagi ng inyong compliance. So kapansin-pansin po, yung SALN ng June 30, 2022, ay may nakalistang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na mga real properties covered by mga TCT. O, bawat isa nito covered by TCT. 3, 6, 7, 8, 9, 10, kung hindi ako nagkakamali. Pero yung SALN nyo na July 1, 2022, isang araw lang ang pagitan, tatlo na lang ang nililista nyong real properties, all covered by TCT. So, ano pong nangyari sa pagitan ng June 30, 2022 at July 1, 2022? Kasi June 30, meron kayong dinisclose na 10 real properties bilang assets, pero biglang kinabukasan, tatlo na lang. Ano na nangyari dun sa pito?
Your Honor, first time po, hindi po ako marunong, kaya nag-file na lang po kami ng amendment po dun sa SALN po.
Anong hindi nyo alam dun sa pitong real properties na dinisclose nyo nung June 30 SALN, pero hindi nyo na dinisclose noong June 30? Oh. <clears throat>
June 30. Ito po yung June 30. Your Honor, one moment po ha.
Dapat nga, kung nagkamali sa unang SALN the day before, baka dahil kulang ang dinisclose at i-disclose yung buo, yung lahat the day after.
Opo.
Baliktad ang nangyari eh, nabawasan.
Kamali siguro yung accountant.
Okay.
Your Honor, doon sa SALN po na inamend po ng accountant po, ito double check ko po ulit. Pero I believe baka nagkamali lang po sila sa date.
So, inamend ng accountant. Pero, syempre, i-check ito ng mga legal officers nyo at pipirmahan nyo. Pinirmahan nyo pareho ang SALN. Lahat po kami nagsasubmit ng SALN. Ayan, may pirma kayo nung June 30, SALN. May pirma din kayo, yes, nung July 1 na SALN. And in fact, parang daming time warp na nangyayari dito eh. Yung date, yung SALN dated July 1 ay actually unang sinubmit sa amin, no? Na parang maraming mali at kulang. Yung later na nasubmit sa amin ay yung June 30 na SALN na mas maraming impormasyon.
Opo, Your Honor, ito double check ko po ito.
So during this hearing, Mayor, ihintayin po ng komite yung sagot ninyo galing sa inyong, sino yung sinabi niyong nag-draw up nito?
Council po.
Yung accountant ninyo ba?
Opo, at yung council po.
Oha, at saka yung counsel.
Opo.
Pero alam naman po ninyo, ang SALN ay public document, taon-taon ini-expect sa ating mga nagtatrabaho sa gobyerno at dapat makatotohanan at walang inililihim.
Opo. Opo.
Kailan po ginawa yung amendment sa unang SALN?
Kailan ang gawa?
Kailan inamend yung June 30 SALN para maging July 1, 2022 SALN?
Kailan?
Ah, sorry. Or rather, okay, kasi nakakalito talaga yung mga time, well, sorry, nakakalito yung mga time warp sa dokumento ninyo.
Opo. Sorry po.
Kailan inamend yung July 1, 2022 SALN para maging June 30, 2022 SALN?
2022 po.
Kailan po nangyari yon?
Your Honor, based po dito sa notaryo po is July 30, 2022 po.
July 30, 2022 ang
Ang amendment po.
amendment. Tapos inante-date pa. Kasi yung unang sinubmit ay dated July 1 na mas konting
Opo, yung July 30, opo, Madam Chair, yung July 30 po, yan po yung na-amend na po.
information. Wala kaming hawak na SALN July 30.
July,
Ang sinasabi nyo ba ay inamend nung July 30?
opo, inamend po ng July 30 po, Madam Chair.
Pero inante-date na as of July 1. Tapos sa 10 unang dinisclose na real properties under assets, naging 3 na lang. Bakit ganon? Or subject yun ng isasagot nyo mula sa inyong accountant at saka inyong counsel?
Opo, Madam Chair.
Oh, kailangan sagutin kasi weird talaga eh.
Opo.
As in very, very weird. Oo. Oo. At saka po, Mayor, paki-sagot, yung July 1 SALN, ayun, business interests and financial connections, not applicable. Walang disclosures. Samantalang yung, ito meron. Samantalang yung June 30 SALN, nakadisclose at least yung QJJ Embroidery Center at yung Conhork Summer Real Estate Group. Pero yung amended SALN nyo, nasabi nyo inamend July 30, submitted dated July 1, wala na po yung QJJ Embroidery, wala na rin yung Conhork Summer. So pakipaliwanag din bakit ganon.
Opo, Madam Chair. Madam Chairman, pato-double check ko na po ngayon sa council po at sa accountant po. At within the day po, magbibigay po ako ng sagot po doon sa question niyo po.
Yes, dagdagan ko lang po yung kailangang sagutin at within the day dahil inihambing din namin yung SALNs ninyo nung 2022 at yung SALN ninyo dated naman 2023.
Opo. Opo. Opo.
Specifically, June 30, 2023. Teka, excuse me. This is also 2022. Sorry, dated December 31, 2023. So ang mga tanong naman po dito ay yung pagkumpara nung 2022 SALN nyo at saka 2023 SALN. So mula, okay, sorry ha, nakakalito kasi iba-ibang dokumento, eh, iba-ibang petsa pa. So yung tanong pa sa 2022 SALN nyo, dahil sa amended, yung QJJ Embroidery na lang at yung Conhork Real Estate Group na lang ang dinisclose. So ang tanong ay, nasaan na napunta yung smelting, yung Q-Seeds, yung slaughterhouse? Kayo ba ay nag-divest? Hindi kayo nag-divest.
Your Honor, yung smelting plant po, supposedly, ano po siya eh, smelting po ng mga plastics po. However po, pagkakatanda ko, hindi po natuloy po yung negosyo po na yun.
Pero dineclare nyo, dinisclose nyo sa July 1, yung unang SALN nyo ng 2022. Nakalista yung smelting doon.
Opo, pero do-double check ko po, Madam Chairman, pero wala pong ganun po na tuloy po na negosyo.
Okay, pero nandito yan ha.
Opo, ito double check ko po ngayon po.
And, oo, sandali po.
Hindi ko alam sinama yung smelting pero wala naman yung smelting.
Okay. So, ihambing natin yung 2022 SALNs ninyo at yung 2023 dahil mula 2022 hanggang 2023, tumalon yung net worth ninyo mula 36 million pesos sa halos 178 million pesos. At may utang ka pang 250 million pesos dyan? Totoo po ba yung utang na yan sa bank?
Your Honor, opo, doon sa previous po, doon sa unang SALN ko po, na-declare ko na po yung utang ko po sa bangko.
At magkano yung utang na yon sa bangko?
Nung time po na dineclare ko po, nasa almost 200 plus, 250, ganun po.
250 million.
Opo, ngayon po nabawasan na po siya unti-unti.
So, totoo ba yung utang na yan sa bank?
Opo, totoo po yan.
Paanong lumaki ng 140 million yung net worth nyo in 6 years? At least yung declared, paano po lumaki?
Your Honor, nag-start po ako mag-work po 14. Through the years po, at nagkaroon po ako ng loan po sa bangko. At until now po, yung utang ko po sa bangko, hindi ko pa po siya fully nabayaran. Meron pa po akong utang na outstanding po na almost 200 pa rin po.
Of course, hindi naman natin tinitignan yung growth ng net worth nyo since you were 14. Ito lang sa pagitan ng 6 na taon, no? Paano lumaki ng 140 million? Pwede bang matanong saang bangko yung utang nyo?
Security Bank po.
Security Bank. Security Bank. Okay. Para saan po yung utang?
Sa farm po, doon sa piggery po.
Aha. Tapos, may mga dokumento kayong magpapatunay sa pagkakautang na yan?
Meron po. Pwede po ako mag-provide po. Hingi po ako sa bangko po.
Alright. Salamat. And kaya ako po itinatanong ang mga detalyeng ito dahil yung SALN dapat truthful statement ng net worth nyo bilang public official.
Opo.
No? So, kung spurious ito, well, you have assets of almost 300 million pesos, Mayor. Para sa akin po, hindi yan simpleng tao lamang.
Opo. Opo.